Ito na yung kuan mga Idol Renz. Yung manok na nangitlog ngayon. Siya po ay mayroon na siyang sisiw. Ayan. Yung itlog naging sisiw na. Ayan. Nakakatuwa mga karens. Cute ng mga anak niya. Maya i-ano na namin to, ibaba. Hindi man makababa yung mga sisiw dahil mataas yung kanyang kulungan. Pugaran ba? Baba namin to siya mamaya. Ibaba ko na ito mamaya. Yung manok. Dahil tapos na siyang namisa. Thank you for watching mga karens.